Hello, mga kalugit! So ayun, natutulog ako sa loob ng salon ko. Biglang pumasok yung si kuya sa loob ng aking salon dahil meron magpa-picture at magpalinis po. Galing kasi sila sa Laguna, Manila, mga kalugit. Ayan, shoutout kay Madam. Ayan, sobrang ganda ni Madam, mga kalugit. At sobrang ano daw, nanonood po daw siya lagi sa aking vlog. Kasamahan niya po yan, mga kalugit. At ayan, may sasakyan sila dyan sa labas, mga kalugit. Ayan, magpapalinis daw sila sa akin, mga kalugit. Sobrang happy ko, mga kalugit, dahil kahit malalayo yung mga followers ko para lang pumunta dito sa aking salon para lang magpalinis at para magpalugit. So ayan sila, mga kalugit, si Madam nakagap at naka-white. Yung dalawa po na nagpalinis din sa kabila, mga followers din po natin from Japan po sila, mga kalugit. So di ba, ang mga client natin is malalayong lugar. So ganun talaga kasikat si Mr. Ingrown, di ba, sa mga iba't ibang lugar, di ba, nakaabot sa Japan, kung saan man sa sulok sa mundo. Ayan, mga kalugit, at dahil before sila aalis, magpa-picture-picture sila kay Mr. Ingrown. O, di ba? Smile, smile, smile. Parang robot ang ating mga smile dyan. Ayan, Mr. Ingrown, tama ng kaplastikan. Chares lang, mga kalugit. Hindi po plastic si Mr. Ingrown. Totoong guma po siya. So ay mga kalugit, ayan. After dyan, mga kalugit, sobrang thank you at nagtatanong po ang client natin, ang ganda ko daw sa personal at ang tangkad ko daw. So ayan, mga kalugit, napapicture na naman si ate, mga kalugit. O, di ba, perfect smile, parang artista lang. O, pangarap ko lang yan before, ngayon natutupad ko na, mga kalugit. So ayan, nakikita kasi nila ako sa television before, mga kalugit, na pinalabas ako, mga kalugit, sa TV at sa aking social media. Arira. So ayan, mga kalugit, thank you so much, madam. Balik-balik kamo diri sa Davao. Thank you, kuya. So ayan, may magpahabol na magpa-picture, mga kalugit, sa kanilang kasamahan dahil nainggit si madam. Chares lang. So ayan, mga kalugit, ang ganda namin ni madam. So thank you so much, madam. So ayan, mga kalugit, oh. Perfect na perfect, mga kalugit, si madam. So ayan, mga kalugit, ang mga ano, picture sila, oh, mga followers natin from Laguna. Nagpa-picture-picturean sila dyan sa ano ko. Ayan sila, oh, tingnan niyo sa labas, oh. Ayan, mayaman sila, oh, tingnan niyo, oh, di ba? Ayan. Mayaman sila, mga kalugit. Mayaman, no? Eh, ako pa ba? Ako kaya ang unang Mr. Ingrown, char lang. Mga kalugit, sa mga nag-aaway dyan sa akin, naman ka, kasikat si Mr. Ingrown, di ba? Natutulog ako, ginising nila ako dito. Diyos ko. So, ayan, thank you, ay, bye!